Hello sa mga kagaya kong uh, mahilig mamasyal. Dito tayo ngayon sa New Brighton uh, Beach, Christchurch, New Zealand. Napakalawak at uh, malinis na sand. Kaya gustong gusto ng mga bata na maglakad-lakad dito,
Daniel, what are you doing?
magtakbuhan, maglaro sa sand. Alam nyo guys, maganda raw yung uh, salty sand na ibabad sa paa, lalo na kung yung may mga arthritis.
Taray!
Masarap pakiramdam sa paa na maglakad-lakad. Kaya yan, itong dalawa nag-enjoy sa paglalakad. Bukod sa napakalinis na sand, napakagandang magtambay dito. Ito pa yung uh, sentro ng pinag-surfan uh, ng mga mahilig mag-surfing. You know, itong mga si Nathaniel, oh, enjoy na enjoy na maglaro sa sand. Dahil uh, yan, mga surfer. Uh, naiipon-ipon yung mga surfer, parami ng parami. Kasi pataas na naman yung alon. Dating uh, pinagdadaungan uh, ng mga barko, pero nilipat sa Lyttelton. Ang isang uh, nakakatuwa dito ay uh, yung mga seagull. Maraming seagull dito. Pag uh, may kumakain, lumalapit sila, oh.
Jay, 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 ting, ting, apay.
Kaya tatapunan mo lang ng uh, pagkain, maiipon yung mga seagull. Kaya yun, no. Hinahabol-habol ni Nathaniel.
Touch mo.
Kailangan kung magpunta ka dito ay uh, huwag kalimutan na uh, magbaon ng extra na mga tinapay, ma lalo na kung meron na expire na tinapay, maganda yun na dalhin dito, pakain sa mga ibon para
Yan. Seagull. Ito yung mga ibon na tawag na seagull.
kompleto ang pamamasyal dito sa New Brighton Beach. Ayan o, pami-pamilya rin yung mga ibang dumarating dito, naglalakad. Yan, wow.
Ano?
I-enjoy yung mga bata, hinahabol yung mga ibon.
Oh, basti, basti.
Sa isang linggong uh, napagod sa pagtatrabaho, pagpunta, pagpupunta ka dito, mag-relax. Uh, pagkatapos mag-relax, uh, ang gaan-gaan ng pakiramdam. <laughs> Yeah.
Ano kaya nandito sa loob dito?
Aba, galing ah.